Hi, Beth!
Hello.
Hi.
Bagong kulay ka?
You know, your question is so stupid. Di ba halata?
Buti may pera ka pang pakulay. Di ba sabi mo, di na ang pera ng mama mo, pangpagamot?
Ah, ano kasi, n- nilibre lang sa akin to ng pinsan ko. Nakakahiya nga eh. Kasi wala akong pambayad.
Sige, pero kailan mo balak ibalik yung pera?
Pag nagkapera ako, promise, ibabalik ko agad sa inyo.
O ba't pala napadalaw ka? Tanghaling tapat ah.
Ah, ano, manghihiram kasi sana ako ng pera. Pandagdag bayad sa bills ni Mama.
Eh di ba nagpairam na ng pera sa'yo si Paris?
Oo nga eh, nahihiya na nga ako humiram sa inyo. Kaso, yung sahod ko kasi sa part-time ko, sa akinsi pa daw. Lagi na nga lang delay eh.
Eh, yung pera ko nakalaan para sa tuition ko. Di pwedeng sumabit. Di ako makakapag-exam.
Oo, te, alam ko naman yun. Tsaka babayaran ko bago magbayaran ng tuition mo.
Sige, kukunin ko muna sa kwarto. Basta ibalik mo ah.
Be, napansin mo yung bagong kwintas ni Alex?
Yan nga rin kinakapansin ko kanina pa eh. Bakit all of a sudden may bago siyang kwintas? Bagong predict pa yung kuko. Ikaw ba nakakapansin sa kaibigan natin?
Ayoko kasi mag-isip ng di maganda. Pero alam mo na, baka kasi.
Uy, mga ining, di ba kayong classmate ni Alex, yung anak ko?
Opo, tita.
Apo, tita.
Minsan naman dumalaw kayo sa bahay. Magluluto ako ng special na merienda, yung bilo-bilo. Paborito yun ng anak ko eh. Punta kayo dun ha.
Sige po, tita. Minsan bisita po kami.
Tita, wala po ba kayong sakit?
Naku naman, ining, alagang-alaga ko yung katawan ko. Sa edad ko na to, nagsusumba pa kaya ako. Teka lang muna ha. Medyo maliliit na yung ano eh. Maya-maya lang ha, kasi may zumba class pa ako eh. Maiwan ko muna kayo, pero pupunta kayo sa bahay ha. Pag may time kayo ha, para sa bilo-bilo. O sige na muna.
Baka walang niya mo.
Oh, bakit? Anong kasalanan ko sa inyo?
Nakasalubong namin nanay mo kahapon. Sabi niya, wala naman daw siyang sakit. So, nasan yung mga perang hinihingi mo sa amin?
Eh, kasi...
Eh kasi ano, puro luho, may pampaayos ng kuko, bagong kwintas, at pampakulay ng buhok. Pero sa amin ka nanghihiram ng pera. Tatanungin ka ulit namin, asan yung perang hiniram mo sa amin?
Eto, nagamit ko. Yung perang binigay niyo sa akin, pati na rin dito sa kwintas na to.
Ang kapal naman ng mukha mo para gawin sa amin to.
Eh, gusto ko lang naman kasi ng lifestyle na katulad nila Chloe tsaka ni Keisha, na nakukuha nila lahat ng gamit na gusto ko.
Pwes, kung hindi mo afford yung lifestyle na gusto mo, huwag mong pilitin, huwag kang magulang ng ibang tao para lang sa sariling kasarapan mo.
F Y I ah, di pa kami ibang tao nito. Kaibigan mo kami.
Sorry, promise, gagawin ko ng paraan. Babayaran ko kayong dalawa.
Wag na, hindi na. Napag-usapan na namin ni Glaiza kahapon yan. Sa'yo na yung mga pinagbibili mo.
Alam mo, bagay yan sa yung pulang buhok mo. Representation niya ng pagiging masamang tao mo.
At yung kwintas, yan ang pagpapaalala sa'yo na ikaw mismo sumira ng pagiging magkakaibigan natin.
I can't breathe, cause you push me back. I should've stayed, stayed away from you. It feels like I'm, I'm being attacked. I don't know what, what I'm gonna do. You're trying to improve me. Why you do that to me? I don't wanna be with you. Don't tell me that you're sorry. All you do is bother me. Don't know what I'm gonna do. I wanna run away every time when you're with me. You want me to stay just because you need me. I wanna run away every time when you're with me. You want me to stay just because you need me. I just wanna run, I just wanna hide, I just wanna be on my own sometimes. Don't you ever say that I didn't try. Don't you ever say that you don't know why. I'm saying goodbye.